Na guys, manguhuli tayo ng gagamba ngayon. Solo flight. So sa mga nag-request dyan, ito na. Pero umulan kanina kaya hindi ako nag-e-expect na marami tayong makukuha. Pero, well, ito na, pagbibigyan ko kayo. So hindi pa tayo dito mga mangunguha kasi naano ko na dito eh. Nanguha na ako dito dati. Kaya hindi tayo dito. Doon pa tayo sa loob-loob. Tatlong flashlight dala natin ngayon. Dito tayo. Alright. Balik tayo pag meron na ako nakita. So first find. Ito, ito tayo nakita. Yellow. Pero hindi siya kalakihan. Pero pwede na. Parang ano yata, T M yata to, T M size. Tingin ko yung isang ilaw ko. Ano. Hmm. T M. At katabi lang niya, isang botchog. Ano? Botchog. Huliin na natin yan. Oops. Hirap mag ano eh. Oh. Pero sayang oh. Kulang yung galamay. Parang ayaw mag ano. Sayang. Kulang ng galamay. Okay. Kaya na natin. Ito yung gusto ko sa mga ano eh. Talahiban eh. Tingnan mo, sobrang baba oh. Pero magandang size na. Focus ka. Yun. Tumakbo pa. Huliin na lang natin, baka makawala pa. Ayun guys, ito mukhang good size. Mukhang kumpleto galamay. Ano? Good size. Kumpleto galamay. Kaya pag sa talahiban, lagi kang nakatingin sa baba. Hindi lang sa taas. Kasi tingnan mo. Yun. Guys, mukhang mahaba to. Oh. Hindi ko maano sa likod eh. Maninag. Ano? Mahaba to. Yun, lakas. Mukhang may nakadipa dun oh. Yun. Yun. Hey. Another one. Okay.
Pwede na, no? Huli. Guys, ang lupit na ito. Dahan-dahan na ako. Malaki ito. Tingnan nyo. Laki, no? Guys, jackpot. Pakita ko sa inyo. Medyo malayo lang. Tingnan nyo. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Na good size. Ano? Lalaki yata, male yan. For sure. Pero ito malaki to. Una-una, oh. Malayo pa ako eh. Siguro mga around eight feet. Medyo matalahib na eh. Pero papasukin ko yan. Ito guys, oh, sa baba lang oh. Malamang sa malamang jumbo yan. Or O S. Grabe ang laki. Hindi ko mapapakita huli na, baka mahulog pa eh. Yun, uwi na tayo guys. Ayan, ito na yung huli natin. Marami-rami din. Siguro mga sa almost twenty or lagpas twenty to. May mga magagandang sizes. Tingnan natin bukas. Yeah! Mahirap mag ano guys. Lobo kasi yung ano eh. Plastic, pero yan oh. Medyo makikita nyo naman kung gaano sila kalalaki. Ayan pa. Pwede na, no? Ayan pa. Ito malaki rin to eh.